I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Alam naman natin na itong ang ating Belle Mariano ay magkakaroon nga ng event sa Cebu. At ito nga ay para sa kanyang endorsement sa Juicy Cologne. Ayon nga dito, Juicy Cologne invites you to the Light Up Shine Empowerment Event. At ito nga guys ay ngayong araw. Kaya naman ito nga ang ating Belle Mariano at ang kanyang team ay talaga namang dumating na nga ngayong araw sa Cebu. Narito nga guys ang bawat video, sabay-sabay nating panoorin. Umani nga agad ito ng maraming komento dahil alam naman natin na galing pa nga ito ang ating Belle sa taping, pero ngayon nga ay may event ito ngayon sa Cebu. Naabangers na nga rin ang mga bula dahil super excited na nga silang makita itong ating Belle Mariano. Kaya naman umani pa ito ng maraming komento at pinag-uusapan na. Stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda. Lalo-lalo pa at may ganaps nga itong ating Belle.